Ayun mga kapi, pupunta tayo doon sa may tabing ilog. Ang dulas ah. Manghuli tayo na salagubang. Sana makahuli tayo at makatikim na salagubang. Meron yan. Yan, yan, yan. Gumi ka rito.
Huli mo ulo.
Gumi rito, gumi rito, gumi rito. Ere tulos, ere tulos. Oh, yan.
Ayun, makaya pa pala.
Tara, oh. Kaya-kaya ni Kapi, oh.
Ah, may ano po din eh. Tambo.
Doon, mala sa malayo kami pupunta roon sa may tabing ilog mga kapi. Makatikim lang salagubang. Mababasa tayo ah. Umuulan eh.
Oo nga, sigurado yan.
Ay. Nakahuli na, nakahuli na tayo sa mga kapi oh.
Hmm.
Ilagay mo sa laga yan, Michael.
Nasa may lagay natin?
Nakahuli pa si Kahapin Bulo.
Ito mga kapi yung papay namin, yung pinakasili. Dinuhog na sili. Hindi pa pwedeng pahay dyan sa ano.
Pwede sa baraso.
Kami dito sa, sa bayang nahuli eh. Pitong piraso. So hindi na hindi inabot. Ayaw, ayaw nang lumabas kasi. Pero marami ring nanghuhuli ron. So ganun lang yung aking vlog. Nanghuli sana kami salagubang, walang nahuli. Kaya kasi mga kapi, wala kami nahuli dahil kasi meron nang nauna. Marami nang nakuha yung iba. Kaya yun.